Sa episode na to ay susubukan nating puntahan ang isa sa pinagmamalaking tourist spot ng Aguilar, Pangasinan na matatagpuan sa gitna ng kabundukan ng Sitio Mapita. Sa video na ito ay ipapakita ko rin sa inyo ang daan at kung paano makarating sa nasabing tourist destination.
So guys, ito yung daan. Tapos gravel ulit.
At syempre, hindi natin makukumpleto ang ating travel adventure kung hindi natin mararanasang tumalon, lumangoy, lumublob at maligo sa napakalinaw na lagoon nito.
Kainan na! Alam niya ba?
Kasama si Nakamots TV JR Lee at Bots, tara na at samahan nyo kaming tuklasin ang natatagong ganda ng Mapita Falls and Lagoon.
Hindi ko kabisado yon. Yahoo!
Let's go mga chief! Umpisa na natin ang ating paglalakbay.
Good morning, kabiyaheros! Good morning, mga chief! Pupunta po tayo ng Aguilar. Pupuntahan po natin yung Aguilar Lagoon para ma-share natin at mas marami pang makakita doon sa ganda ng lugar at kung paano pumunta doon. Kaya stay put lang kayo sa ating video ngayon dahil ipapakita ko sa inyo kung paano yung pumunta doon at syempre yung ganda ng lugar. Alright, let's go mga chief! Samahan nyo kami sa aming biyahe sa Aguilar. Yeah, yeah, yeah! Ayan, Padilla Bridge. Woohoo! Ganda, oh, kalmado ng ilog. Ganda, oh. Ayan, update lang tayo mga chief. So sarado to ngayong araw na to, linggo. Kasi pista daw nila bukas. So hindi kayo makakapasok dito. So this way to Tarlac, Manila, ganyan. Ito yan. Okay. Alright. Kiray Bridge. Nandito na tayo sa may meet up place natin. Ha? Si Kamote. Ah? Sunod na daw siya?
Alam niya yun.
Alam niya ba?
Oo, pero sunod siya doon sa may ano, yung bago maglakad.
Oo. Di, ako nga hindi ko alam eh.
Saan? Yung falls?
Oo.
Paalis ko lang siya doon, siya na eh.
Oo.
Tayo natin, oh, ano, diretso tayo.
Antayin na natin ah.
Doon sa kanto.
Ah, sige. Tara.
Bago pumasok.
Yan, sama na natin si Kamoteng Eklog. <laughs> Si Kamots TV.
Yan, antayin na lang natin dito si Bots. Woo! Ganda ng sunrise. Yan, nandito na si Bots. Kasama na natin. Tuloy na natin yung biyahe natin papunta dun sa may Aguilar Lagoon. Mauna ka, Garad, hindi ko kabisado yon. Ah, sige. Siya mauna. Ayan, nakapasok na tayo. Nasa 9.2 kilometers mula dun sa papasok. Lapit lang. So kung makikita nyo mga chief, itong daan ay masikip. Oo, kailangan magdahan-dahan dito. Bike shop, ADV, you know. Si tatay naka-ADV. Tapos dito, kanan ka rito. Ayan. Akyatan to the max na tayo. Ayan na yun, Daang Katutubo Coffee Shop. Ayan o. Welcome, Daang Katutubo Coffee Shop. Pwede ding ano doon mag-overnight. Observe speed limit 20 to 50. Ayan, lapit na tayo. Woohoo! Mahagila. Ayan o. <laughs> Sumasabay siya sa atin. <laughs> Eagle ba yan? Alright, dito. Ayan. Pataas na bahagi. Ito yon. Diyan? Saan tayo mag-park?
Saan tayo kapag?
Ano ba yan oh? Umalik. Baka ano dyan, may dadaan. Doon kaya oh. Ha? Diyan sa loob?
Oo. Sigurado tayo sa mga motor natin.
Sige.
Oh, sige, kaya, kaya, kaya. Kaya, kaya.
Ayan. Sayad NMAX. Si Adobo kaya? Andahanan natin. Ah, malayo. Ayan. Aguilar Tourist Assistance Center. So, ayun mga chief, ito yung Aguilar Tourist Assistance Center. So, sa tourism to. Dahil linggo ngayon, sarado yan. Dito kami nagpark. At kami ay pababa na. Si Adobo. Ito yung bantay natin. Yung security guard. Hi! Hi! Anong pangalan mo? <laughs>
Mahirap masiraan ng ano.
Pisan na ang lakaran.
Ito na lakaran. Woohoo! Eto na naman tayo sa lakaran. 7:24 in the morning.
7:24. Talahiban. So guys, ito yung daan papuntang Aguilar Lagoon o kaya yung Mapita Falls na sinasabi nila. Bus gravel ulit. Ito isang bulldozer na nakatenga rito. Habang papalayo, pahirap ng pahirap yung daan.
I never knew it could be so hard to talk about you.
Hello.
We've been through so much, but looking at how years don't
Ayan, ilog na.
Tatawid mo natin.
flew, it's difficult to look back and see all this.
Ito, susundan lang namin tong ilog na to.
But I know that we never know a love like this for real.
Grabe. Ang linaw.
Yeah, I know it's been a minute since I seen you, love.
Oh.
But every time I'm on the grind, is what I'm thinking of, wondering what would have been if I stayed here.
Doon kami galing dyan. Sa likod ng bundok na yan.
But with the current state that I'm in, guess it ain't fair to constantly ripping up what could have been, digging up the rubble and the sentiment just ain't good for my mental health.
Ha. Diyan na? Oo, oh, ayun. Lapit na.
'Cause the truth is
Ganda, dito.
Yan na yung lagoon. Wait lang.
I see
Ganda mga chief.
far away from the truth, some things I never done. You just give me what I need. You're still my number one. You're still my number one. All I want is you. You're still my number one.
All I want is, just look at how we turned out, huh? Thought life could only ever get harder. Seeing what we started, get a man balled up, but we made it through, so it ain't all just pain and drama and drama and pain. 'Cause you gave me a roof to get through the rain. You know why? All grown up, but still feel the same when anybody brings up your name. Uh-huh. Anytime that I'm around, feel like a kid again. Every time that I'm with you, I'm in my element. Can't nobody tell me it's just sentiment. Ain't nothing that's like it, so I take this pen and I write it down. So when I'm gone, people will know just where I'm from.
May signal minsan wala.
Mr. C-H-I until I'm done, and it forever is my number one. My number one.
Kape tayo! Dito sa Mapita Falls.
My number one.
Kainan na!
Want is you.
Sen.
All I want is
Go.
I want is you. Yeah, you're my number one. And all I want is you. Said all I want. All I want is.
Yuhuu! Pababa na po kami, mga chief. Sobrang solid yung trekking adventure namin. <laughs> Grabe. Parang ganyan, no? Ganyan ka-solid. Kung nakikita nyo yan. Nakakapagod yung pabalik dahil matarik yung bundok na binabaan namin. Kaya syempre, pag-akyat, dun yung mahirap. Dun yung challenge. We're back on the road, mga chief. At sana ay na-enjoy nyo yung ating video sa may Aguilar Lagoon o kaya yung Mapita Falls. Yan. Siyempre, kung na-enjoy nyo, huwag nyo kalimutang i-like ang video natin. Siyempre, mag-subscribe na rin sa ating munting channel. I-share nyo na rin kung nagustuhan nyo. At huwag kalimutang pindutin ang bell notification para updated ka sa mga future biyahe natin. Ayan po. So, dito ko natatapusin ang ating vlog sa ngalan ng Philippine Motorcycle Tourism. Ako po si Nardo Viajero. Vamos Viajeros! Ride safe always, mga chief! Yeah, yeah, yeah!